Naghahanap ka ba ng MGA skincare o beauty products na talagang epektibo at may luxurious na pakiramdam? Kung ganon, ipakikilala ko sa iyo ang BlurIndia, ang brand na muling humuhubog sa clean beauty gamit ang high-performance formulas na espesyal na ginawa para sa balat ng MGA Indian. Mula sa kanilang MGA cult favorite primers hanggang sa glow-boosting serums at velvety tints, naghahatid ang BlurIndia ng MGA, resulta na makikita at mararamdaman, cruelty-free at ligtas para sa balat. At ito ang nakaka-excite. Maaari kang makakuha ng 10% discount kaagad sa iyong order. Gamitin lang ang eksklusibong BlurIndia coupon code na AVA sa checkout. Oo, AVA, tatlong letra lang pero tunay na tipid. Kung para sa sarili mo man o pangregalo, siguradong makakakuha ka ng dekalidad na beauty products ng walang kompromiso. Kaya huwag magpalampas, i-click ang link sa description, ilagay ang code na AVA, at makakuha ng 10% off sa MGA, paborito mong produkto mula sa BlurIndia, kung saan nagsisimula ang kumpiyansa sa malinis at epektibong